Na-hire po nila ako bilang stand-up comedian. Resto bar po.
Okay.
Inayos ko naman po yung trabaho, pa- lahat pakikisama. Yung boss ko po, mahilig talaga sa alak. Pag nalalasing siya, parang limot siya, yung parang kung anong gagawin niya.
Nawawala sa sarili.
Opo, kinikiliti niya muna ako. Akala ko kiliti-kiliti lang na simula eh. Yung kiliti niya hanggang sa tinataas niya yung damit. Yun po hindi ko kinaya kasi di naman po yun part ng trabaho ko dun eh.
R A eleven three one three, kung saan ito yung kinikilala natin bawal bastos law. Pinagbabawal niya po lahat ng kinds ng sexual harassment. Kasama na po dito yung sapilitang paghuhubad sa isang tao. Papasok po ito sa ating Safe Spaces Act po, Senator.
Okay, criminal act yun.
Yes po, Senator.
Pag pupunta kami dyan, reviewin mo na yung R eleven three one three para yun ay kakaso natin doon kay Amo.
Apo, sir.
Sir Louie.
Good afternoon po, sir.
Okay, Sir Louie, kumontak sa amin yung amo po ninyo na si Lani Sebastian. Nasa Canada na siya ngayon. Gusto raw ho kayo makausap. So, ito po, Sir Louie, nasa inyo na po kung ano yung uh, magiging desisyon ninyo. Ma'am Lani?
Yes po, good afternoon po dyan.
Ayan po, ma'am, bigyan ko kayo ng pagkakataon. Uh, si Sir Louie sa kabilang linya. At uh, pwede niyo na po siyang kausapin ngayon kung ano pong gusto niyo sabihin. Go ahead po, ma'am.
Mm, um, Dabs, um, unang-una, ah, okay tayo eh. Ah, 'di ba okay naman tayo, lahat okay tayo, 'di ba? Ah, nagulat din ako na bigla akong nasa Tulfo na hindi ko naman ina-expect kasi yung nangyari naman na yun na sa atin, purely katuwaan talaga nating lahat yun, masaya tayong lahat. Kung sa video na yun na ano, sana pinakita mo yung buong video na kumakanta ka, sumasayaw ka, na masaya tayong lahat. And then kung ayaw mo pala yung ginawa, ginagawa ko na yun sa'yo, pwede mo naman ako sabihan na, "Madam, wag naman. Ayoko na ng ganyan." Kasi and, alam mo naman napakadali namin kausap.
Unang-una po, nung time na yon, madam, may C C T V po, C C T V po kayo sa restaurant. Hindi po ako sumasayaw.
Mm.
Pinatawag niyo po ako. Hindi po ako sumasayaw that time. Patulog po ako, pinatawag niyo po ako para kausapin kami. Eh sa akin naman po, dahil nalaman kong galing kayo sa, ano, sa dumating kayo, natuwa ako. Pero kahit ako, di ko in-expect aabot sa hubaran, madam. Kahit sino pong kausapin niyo sa staff, doon, doon ako nagulat.
Oh, klaruhin ko lang yung sinasabi mo. Hindi kita, hindi ko sinabi na sumasayaw ka hab nung dumating ako. Totoo, tinatawag ko lahat, tinatawag ko, off duty na tayo lahat noon. At alam mo, first, second time mo na ako nakasama, second time na nag-uwi, umuwi ako. Ngayon, alam mo yung mga biruan natin, mga ganun na mga samahan natin, alam mo naman yun. Ang sa akin, sana sinabi mo sa akin in the first place na, "Madam, ayoko ng ginagawa mo kasi nagpakababa ako sa lahat ng sa inyo. Kita mo naman kung paano ako makipag-usap sa'yo nung bago ka umuwi. Ang ayos ng usapan natin, iba yung dinahilan mo sa akin." So, nag, ah, syempre ako nagulat.
Madam, madam, Unang-una, no, that time, lasing kayo. Lahat kayo lasing. Ako lang normal. Ayoko naman po sirain yung moment niyo. Sabihin pa natin ginawa ko yung joke, yung pag-ano ko. Kasi di kayo na-expect na habulin niyo ako hanggang labas parobaran. Ang, ang, ang nasa ano ko noon, ayokong sirain yung moment yung nagiinuman kayo, lasing kayo. Yung dahil, kahit damit ko na lang yung nahubad niyo eh. Inisip ko, pag lumabas ako ng restaurant, titigilan niyo na ako. Pero hanggang labas, madam, sinundan niyo pa po ako. Tapos yung time na nagpaalam ako sa inyo, madam, yung sinasabi kong nagpapanic attack na ako before ako umalis. Tapos yung time na, yung araw na umalis na po ako, nanlalata na po ako. Nung nakita niyo po, di na po ako naligo. Pakagising na pakagising po. Nung nakakuha po ako ng pamasahe sa mga kaibigan ko sa Pampanga, umuwi na po ako. Kasi di ako okay. Hindi tayo okay, madam.
Hmm, okey.
Nagpaalam ako sa inyo ng maayos, pero di okay. Di okay. Nara- alam niyo pong di okay nararamdaman ko noon.
Okey. Oh, i-ano mo rin yung sarili ko, bigyan mo ako ng time magsalita. Ako naman, <clears throat> okey?
Sige po, pagsalita po kayo.
Nung time na yun Dabs, nung time na yun, kung talagang yun yung reason mo sa akin, kahit basahin mo yung mga text message natin, ang mga chat message natin, hindi yun ang binigay mong dahilan.
Yes.
And at the same time, kung talagang ayaw mo yung nangyari na yun, right away, umalis ka na.
Yes.
Hindi yung sumama ka pa sa lamay ng kapatid ko, 'di ba? Nag nag-enjoy pa tayo, 'di ba nasiraan pa nga kayo ng tricycle, nag-video ka pa nga doon na magna-night swimming, 'di ba?
Madam, di lang po ako nakapagpa... Di po, di, actually, nasus... Na, Madam, Madam, yung tungkol po doon sa lamay, madam, sinong nag-enjoy, madam? Doon nga po nadagdagan yung trauma ko eh, kasi nagmaui pa kayo doon. Doon ko na-realize na yung magiging sitwasyon ko pag tumagal pa ako sa restaurant nyo.
Hindi pagmamao yun at wag mong palabasin na wala ako sa sarili 'pag lasing.
Tapos yung sinasabing mapipigilan, yung sinasabi, madam, na yun nga po, yung sinasabi niyo pong mapipigilan kayo, madam, napigilan po ba kayo nung nagmaoy kayo doon sa lamay? Di, o di naman po, di ba? Halos lahat ng staff, lahat, kam, ako, ako, madam, tumakbo lang ako palayo. Binasa niyo. Madaling araw, babasain niyo.
Hindi, eh Dabs, hindi pagmamao yun, nagkakasiyahan tayo, nagbasaan tayo.
Uh, Ma'am Lani at uh, Sir Louie, meron kayong C C T V doon, ma'am, uh, na magsasabi ng totoo kung talagang siya ba ay kumakanta at sumasayaw bago mangyari ang insidente versus yung sinasabi naman tong ni Sir Louie na ginising mo siya nang natutulog na. Isa yon, first point. Second point, granting gano'n na nga po yung nangyari. Sabihin natin for the sake of argument, totoo yung sinasabi mo, Ma'am Lani, na nagsasayaw siya, nagkakasiyahan kayo, uh, and then dumating yung point na hinubaran mo siya at pumapalag siya at ayaw niya. Hindi na pwede yon.
Pwede ko po ba
May video po, ma'am, eh, na hinubaran niyo siya.
Pa- foul na po yun. Once na once na yung isang tao pumapalag na, mabuti sana kung yung habang hinubaran mo siya, tumatawa siya, sinabi niya, sige pa, sige pa. Of course, tuloy-tuloy mo lang siya hubaran. Eh, siya mismo nagpapahubad eh. Pero sa, sa oras na yung isang tao pumalag na, ayaw niyang uh, tanggapin yung ginagawa niyo sa kanya, stop.
Ang tinutukoy ko po na kumakanta at sumasayaw po siya is after po na nahubadan na siya. Ang sinasabi ko po na video is yung
Ma'am, regardless, regardless kung before or after, the fact na pumapalag siya habang hinuhubaran niyo siya dahil napapaya na siya, yun yun, ang doon ka nagkamali at meron tayong batas against that.
Sir, may mali po ako, aminado ako kasi nasobrahan ako sa pakikisama.
Yun.
Masyado ako naging komportable po.
No, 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 no.
Pero,
Akala ko ba tumawag kayo para humingi ng pasensya? Pero kung ang pagtawag niyo pala ay para sumbatan siya, para palabasin siyang mali, eh baka lalo kang didiinin nito. Hindi pakikipag-regulate itong ginagawa mo, parang sinusumbatan mo siya, parang siya pang may kasalanan.
sir, tumatawa po siya.
Madam, tumakbo po ako palayo. Madam, tumakbo po ako palayo. Kasi unang-una, hindi ko lugar yun, madam. Hindi ko lugar yun, boss kita. Tumakbo po ako palayo para tantanan niyo ako. Tapos respeto ko na rin sa inyo. Iniisip ko, pigilan niyo ako. Pero hanggang labas po, hanggang highway, muntikan pa ako masagasaan ng, ng motor. Ay iiwas ko sa inyo.
O, di ba?
Sir,
Tapos nung nasa ano, pati brief, pati brief ko hinila niyo nung nasa, nakatawid na ako ng highway. O, nung time na, na nahubaran niyo na po ako, madam, lumuluha ako noon. Pero nagpinipilit ko pa rin magpatawa kasi nga ayokong it- magpadala sa emosyon ko. Pero um, tumatakbo na sa utak ko, tapos na. Hanggang doon na lang ako sa Chill It. Uuwi na ako ng Pampanga. Eh kaso kinabukasan, sakto naman, sarado yung restaurant kasi nga may pupuntang lamay. Nung nangyari sa lamay na nagmaoy din kayo doon, doon na nagtuloy-tuloy na dalawang gabi, nagtuloy-tuloy na yung panic attack ko. Nanginig na po ako. Hindi ako makatulog.
Ang party list na masasandalan, A X I S. Ma'am, ano ba ang gusto niyo mangyari, ma'am, kaya kayo napatawag sa amin uh, para uh, idepensa ang sarili niyo at palabasin na yun ay joke lamang at ang may mali si uh, uh, Louie o, o kayo po ay nagpapaliwanag at sabay hingi ng dispensa?
no, wala.
Ano, ano ba dun sa dalawa?
Ako, ako po ay nagpapaliwanag sa side ko.
Okay.
At the same time, hihingi po ako ng dispensa kay Dabiana. Dabs, alam mo, alam mo yung conversations natin kung gaano ako ka-attach sa inyong lahat. Ikaw, kahit ikaw yung pinakabago doon, gaano ako makipag-usap sa'yo, di ba? Para mo akong kaibigan. Ngayon, yung sa biruan natin na yon, pasensya ka na kung sa palagay mo sumobra yung biro ko na yon. So, pasensya ka na kung nap- napunta sa ganun tayo na sitwasyon. Kasi akala ko masaya lang tayo, akala ko okay tayo. So, learn din sa akin na hindi, hindi ano yon, hindi excuse yon na ano. Pero sabi ko nga sa'yo, ako Lumalapit ako sa'yo, kaya ako humarap dito kasi gusto ko lang marinig yung side ko at the same time, manghingi din ako ng pasensya sa'yo kung hindi ka pala happy doon sa nangyari na yon. Kasi sa totoo lang, Dabs, ang bigat din sa loob ko dahil naging okay tayong lahat, eh, naging okay tayo sa lahat ng usapan. Kumbaga, dalawang beses mo ako nakasama since dumating ka dyan, January. Two months, magkausap tayo, wala kang sinabi kahit na konting problema sa akin. Ako, binaba ko yung sarili ko sa inyo, sa mga staffs, nakikisama ako sa mga kalokohan, sa mga kasiyahan. Nakikita mo naman yun, Dabs, di ba? Siguro that time talagang nasobrahan lang saya, pero yung hindi naman ako talaga nakainom na sobra nun eh. Kasi galing ako ng lamay ng kuya ko noon. Ang sa akin lang, maaaring masyado lang ako naging komportable sa sitwasyon nating lahat. Nakala ko okay tayo magkakaibigan, pamilya, ganun ba? Kasi nakita mo naman kung paano kami magtratuhan dyan sa resto, di ba? Sa akin, wala akong sama ng loob sa'yo, ba, Dabs, kasi ano, siguro, sa-, naintindihan kita kung ako yung nasa side mo, maaaring magalit ako kasi lalo't babae ako, di ba?
Sabi mo kung sa'yo ginawa yun, balik rin natin, sa'yo ginawa mo yun, babae ka at ginanong ka ng amo mo, ano ang mafe-feel mo? Tapos doon ka pa sa kalsada dinala at doon ka pinagubaran. Babae ka at ginawa sa'yo ng amo mong lalaki yon, ano mafe-feel mo, ma'am?
Masasaktan po ako, pero kaya ko pong magsalita na ayaw ko.
Again, galing na sa iyo, babae ka, hinubaran ka ng amo mong lalaki, baka manggagalaiti ka, baka magurimentado ka, baka lahat ng tao lalapitan mo na para pagsumbungan, di ba? Nasaktan mo siya, maari sa isip mo, wala lang yon sapagkat lasing na lasing ka na. Yun yun.
Hindi po ako lasing na lasing, sir. Hindi po ako lasing na lasing.
Ma'am, ma'am, kasi kung ikaw ay nasa tamang pag-iisip, babae ka, maghuhubad ka ng lalaki. Normal ba yun, ma'am?
Sir, hindi po yung normal sa akin, sir.
Hindi normal. So, ibig sabihin, binibigyan kita dito ng graceful exit.
Nagkataon,
Hindi normal yon. Mali talaga yon. Kaso nakainom ka na, wala ka na sa, sa medyo tamang pag-iisip, nagawa mo yung hindi dapat. O, tinutulungan na kita rito.
Raffy, hindi po talaga, hindi po po talaga intensyon na kahit ano, kahit alam po, Dabs, please.
Hindi mo nga intensyon yun, ma'am, pero sa kalasingan, na, naging intensyon na tuloy, lumilitaw. Intensyon masyobaran para katuwaan mo. Okay.
Nagkataon lang po talaga na masyado akong masaya that time, ah, masyado ako naging komportable sa nangyayari.
Mahirap ka pala maging masaya. Eh, ayaw kita maging amo kasi mamaya kung uh, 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 tauhan mo ako at naging masaya ka, tatakbo na ako, mag- maglalak na ako sa pinto, baka hubaran mo rin ako.
Hindi naman po, sir.
Yung sinabi niyo po na kulang na lang maglock kami ng, ng pintuan sa kwarto. Totoo po yun.
Oh.
Kasi po, may time talaga. Hindi naman lahat ng ano doon umiinom eh. Ako talaga, doon ako, pinag-aralan ko uminom sa restaurant nila. Kasi sa pakikisama sa kanila. Kasi nga, si madam talaga mahilig sa alak.
Actually, matatapos yung trabaho namin alas kwatro ng madaling araw. Matutulog kami. Pag nandun si Madam, alas nuwebe, alas diyes, gigisingin kami para uminom. Magpe-perform pa kami sa gabi. Siyempre, ang hirap bumalik sa tulog. Yung respeto na lang sana sa mga empleyado.
Hmm.
Ang hirap kaya. Doon ko lang po naranasan yung ganun. Ang tagal ko ng performer. Madam, wala rin po akong galit sa inyo. Pero ang inaano ko lang po dito yung karapatan ng mga performer sa inyo. Kasi actually, nung na-invite, nung pumunta ako sa restaurant nyo, sa lugar nyo, ang ganda, ang, ang taas ng expectation ko sa lugar nyo. Kasi dagat, relaxing. Ginawa ko naman po yung lahat para ma-entertain yung mga tao dyan sa restaurant nyo. Nakita naman nagiging customer nyo paano ko ibigay yung best ko para bumalik-balik sila sa restaurant nyo. Pero ano naging kapalit, madam? Babastusin lang ako doon. Di ko deserve yun, madam.
Aminado naman po ako na may mali ako doon.
Okay.
Pasensya ka na, Dabs. Talagang alam mo yan, sa chat, mini-message kita na nanghihingi ako ng sorry sa'yo. Maayos kitang kinakausap. Diba? Pasensya ka na talaga, Dabs. In behalf of Chill It Resto Bar, sa mga tao na nandyan, ah, pasensya na kayo kung nadadamay kayo or yung resto natin, pasensya na kayo sa nagawa ko.
Ah, okay. Yun, malinaw. Okay.
Madam, sana kung yung sorry po, madam, magiging okay ako. Mula pagbalik ko sa Pampanga, madam, alam ng mga kapitbahay ko dito. Hindi okay ako. Pati sa pagtulog ko, madam, hirap na hirap ako. Naapektuhan na yung trabaho ko, madam. May mga pagkakataon na hindi na ako nakakapasok sa trabaho dahil hindi ako makatulog na maayos. Ibang impact sa akin ang nangyari sa lugar niyo, madam. Pati trabaho ko apektado. Di ako makapagtrabaho na maayos ngayon. Di, di naman ako makapag-perform ng dalawang oras lang tulog ko, tatlong oras lang tulog ko.
Anong tawag doon? Parang naniningil ka pa.
Ang hirap, madam.
Ah.
Alam ng mga kapitbahay ko dito, concern lang sila sa akin dito.
Okay. So, ayan po. Naghingi ka ng apology uh, kay Sir Louie. Nagpaliwanag po kayo. Pero base po sa sagot niya, mukhang uh, hindi niya ata tinatanggap. Hindi niyo po tinatanggap yung paliwanag at pagsorry niya, Sir Louie.
Bukod po kasi, sir, bukod po kasi sa pag public apology ni Madam ngayon, may mga katrabaho ako doon, tapos stop nila yung mga comment doon sa mga pages tungkol doon sa nangyari. Below the, below the belt, Madam, sir, wala pa man po, ginajudge na nila ako, pera-pera lang yan.
Wala na po akong kinalaman doon sa mga comments.
Karapatan ko bilang performer.
Kasi kung sa basher po, mas marami akong basher.
Kar- karapatan ko Karapatan ko bilang performer kasi yun eh. Ang pinaglalaban ko dito, dito yung paano na yung mga performer na bababa sa lugar nyo. Ganun lang po mangyayari. Sorry lang po. Kahiya namin ang, ang pagdadaanan namin. Madam, trauma talaga sa akin ang nangyari. Hirap ako sa pagtulog. Apektado trabaho ko. Lahat.
Okay. Ito lang po. Sir Louie, mahaba yung ginawang paliwanag ni Ma'am Lani sa inyo, napakinggan niyo naman, and then uh, nag-sorry na rin siya, hindi niyo po tinatanggap. At ano po, tuloy ang kaso o withdraw ang kaso? Ate, tuloy.
Tutuloy po, sir. Tutuloy ko po, sir.
Okay. Attorney Gary. Okay, sa kabila ng paghihingi ng apology ng amo na si Ma'am uh, Lani, uh, hindi tinatanggap ni uh, Sir Louie at tuloy pa rin yung kaso.
Yes po, sir. Yes po.
So walang bearing yung pag-apologize ni Ma'am Lani, hindi maapekto sa kaso yon.
Yes po. Ah, wala po, Senator, kung hindi po sila mag-enter into a compromise agreement or waiver of rights, ah, hindi po siya makaka-apekto po sa kaso, Senator. So, pwede pa rin po natin siyang ituloy as if no apology was made po.
Ayun. Okay. So, Ma'am Lani, eh, si Sir Louie ay desidido na ituloy ang kaso at tutulungan namin po siya.
Oh, okey po, tatanggapin ko po kung ano yung gusto niyang mangyari. Kasi wala rin naman po akong magagawa, nag-sorry ako sa kanya ilang beses na po, privately at public public na.
Oh.
So, kung hindi niya kayang tanggapin yung pagpapakumbaba ko at paghingi ng pasensya, wala po akong magagawa. Ang request ko lang po, huwag niyang idamay yung resto kasi andun lahat ng andun lahat ng ipon ko, maraming umaasa, nagkautang-utang na ako dahil doon.
Opo.
So, yun lang, ako na lang, 'wag na yung mga tao dun.
Ma'am, ne- ne- never niya uh, tinira ang rest o binatikos o pinintasan ang inyong restaurant. Sa katunayan, pinupuri niya nga po yan, ginagawa niya lahat para mapaganda yung restaurant ninyo, maparaming customer. Ang sa kanya lamang, yung pong bang hindi niya nagustuhan ang ginawa niyong pambabasto sa kanya. Yun lang yun po yun. Wala, hindi niya po dinadami ang restaurant niyo. Labas ang restaurant niyo rito.
Ano lang po kasi sir, siyempre nilabas yung pangalan ng resto. Siyempre po maraming nambabash, maraming ano. So, kung may kasalanan ako, aakuin ko po yun, ako na lang. Huwag lang yung pong mawala yung resto kasi marami po akong tinutulungan ng mga nagtatrabaho doon. Mahal ko po yung mga staffs ko, mahal ko yung mga taga Mindoro.
Opo.
Sana lang po makita ninyo yung good side ko kahit papaano. Sana wag lang doon sa mali na isang beses na nagawa. Yun lang po.
Okay.
O sige, okey na po ako.
Okay. At least napakinggan po yung side ninyo, napakinggan yung pa panawagan ninyo. Now, ito pong si Sir Louie, ang kanyang desisyon ay tuloy pa rin yung kaso. Susuportahan po namin siya tulad ng aking pong pangako sa kanya from the very beginning.
Kung yun po yung
Salamat, sir.
Malay niyo po, Ma'am Lani, later on, baka ngayon eh, yung sugat, hindi pa humilom, malay mo, baka magkabati rin kayo. Yun lang siguro, idasal niyo na lang po na magbago isip niya.
Naiintindihan ko po. Naintindihan ko po.
Opo, ma'am.
Naintindihan ko po.
Sige. Maraming maraming salamat sa pagbigay niyo ng time sa amin para mailahad po yung inyong side. Good luck po.
Thank you po.
Good luck po, ma'am.
God bless po. Thank you.
Sasamahan namin kayo sa Occidental Mindoro para mag-file ng case.
Opo.
Ano po?
Opo.
Alright? Ba- bago mag-Holy Week.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Walang anuman po. Salamat po sa pagbigay ng time sa amin. Sir Louie, magandang hapon po. God bless and good luck po, sir.
Salamat, sir.
Thank you po.